Tignan na nga rin natin ito, itong pupunta sa Anuling project na malaki yung matitipid nyo sa oras. Gitara gusto nung sumama yung ano
Oo.
namin nagpagawa din. So dito parang walang nangyari. <laughs> Puro <laughs> wala na lang best vlogger.
Nangungulit yan. Matagal na nga nangungulit. <laughs>
Dito na. Ito, puro na yan, oh. Puro na yan. O baka ayan oh, mga boss, oh. Happy birthday. Birthday to you.
Thank you.
Okay. Ayan oh, good morning. Ayan, good morning mga boss. So punta po tayo sa ano project ngayon. Deliver tayo materials tapos i-update po natin yung project natin doon. Pero bago tayo punta ron, punta muna tayo rito sa may lupa namin sa farm. So tingnan natin yung pina-bulldozer natin doon mga boss. So ayan, tingnan na nga rin natin ito nung pupunta sa Anuling project na kitchen cabinet. Okay. So testing niya nga natin yung ano para makita nila. Ito. Testing. Testing in everything. Painitan muna. Hindi nakasaksak. Lagyan natin to. Mac Lagunilla Vlog. Lagyan natin ng sticker. Sticker. Ah, ganda-ganda.
Okay. Ayun oh. May sticker na siya. Mac Lagunilla Vlog. Ayun oh. Ayan, ano lang natin. Painitin lang natin bago natin gamitin. Dala, ganda na lang kat mga boss. Konting linis lang. Punasan lang naman. Ayan, mas mabilis na yung trabaho natin. Dati kasi, pag nag-aging kami, magtatabas pa kami. So ngayon, hindi na kayo magtatabas. Okay na. Susubo na lang. Bahala na siya mag-trim. May lalagay na rin yung ano, aging niya. Tapos isa pang kinuha natin yun. So na-testing naman na namin ito, okay naman na. Pangbutas sa ano, paglalagay ng concealed hinges sa mga bisagra natin. So 14,000, tapos ito 57,800. Okay, ayos. Okay, tara mga boss. Punta nga tayo doon sa pinabuldoser natin na daan. Tapos yung sa fish pan. So pasyalan natin na sa farm. <clears throat> Let's go. Ayan, kasama natin sila Mrs. Missy, sila nanay, tsaka si tatay, si yung panganay naming anak, tsaka si Kuya Aris, sasabay.
Si Kara. <laughs> Si Kara, andito, sasama.
Nadala. Ay, iwan na yan si Kara.
Iwan si Kara, iwan.
Iwan kala!
Si Kara gustong sumama yung ano,
Babalik din ba kagad ba?
Oo.
yung aso namin.
Silip lang dun.
Hala, hindi ka sa si Papa sa mountain.
Si Johan may pasok?
Oo.
Ha? Init-init. Magfa 40 degrees na nga yung normal temperature.
Ayan si Kara. Oh.
Sumama ba? Ay, hindi.
Ayun oh. Gusto ano eh, nakaabang na doon sa ano, pinto eh. Gusto sumama eh.
Ah, akyat-akyat pa nga eh.
Tara na. Tara tayo mga boss. Ayun oh.
Ito na yung bagong daan.
Ito na yung bagong daan sa papunta sa farm. Dati dun sa kabila. So dito na tayo dadaan ngayon.
See? <laughs>
See, I told you.
Mga kwan lang siguro to, mga 4 or 5 meters lang siguro.
Si Kuya Joseph, eh, sabi ko, sumama ka para makita mo din yung daan. Oh? Sabi <laughs> hindi niya alam eh.
Wala madaan si Mark Ranger dito.
Oo nga, hanggang house na natin, di ba? Mac Ranger?
Ganito kalalim doon.
Malalim yung tinabunan. Malaki yung
Ngayon na, hindi na ganito kalalim doon.
mataas din yung kwan eh, yung kinuhang lupa din sa lupa. Pero
Ang galing.
Pwede kayo ito doon?
Ay, hindi pala naitulak itong kahoy.
Kung malakas ang loob mo, pwede.
Doon yung fish
Ay, wag na.
<laughs>
farm.
<laughs> Tricycle eh, dumadaan naman eh.
Ayun.
Diyan.
Ah, mahirap na. Saka na.
Ah, <laughs> baka.
May 4x4 naman ito eh.
Doon.
Kaya lang, wag na.
Wag na.
Na.
<laughs> Wag mo na subukan.
Tagalog muna.
Kailangan makuan muna yan.
Masiksik muna.
Masiksik.
Okay.
Sana gusto ko ipabuldoser.
Mahirap na.
Pabuldosan nyo doon sa may kamatili. Kung wala na nung kuan.
Okay, dito na tayo. Okay. Ay, lang. Ayan na yung daan, no. Na, nakuha yung ano ah. Yung bonsai ko rito.
Mangga? Ayun na, may bonsai ko pala dyan.
<laughs> Nasaan na yun? Yung Melina. Ditong banda.
Anong kahoy?
Melina. Mulabe.
Mulabi?
Oo.
Wala na.
Wala na?
Baka ito.
Mulabe?
Ano?
Wala na. Ditong banda yun, no? Yung mulabe. Nakuha yung mulabe ko. Okay. So, ito na yung bagong daan natin mga boss. Yan. Makakarating na yung sasakyan natin dito.
Ito ang sinasabi ni Ana.
Ano, diretso na. Maluwang na.
Puno ng ano, pakinyan.
So ito yung kubo-kubo namin. Dati dito kami dumadaan. Diyan banda. So ngayon dito na.
Nasira yung ano?
Dito kunin kayo yung gulong, lagyan ng bumbilya.
Sira nga eh. Kalimutan ko na naman. Yan lang yun, tanggal lang yung ano.
Sira ba?
Tanggal yung
Maghat ka ah.
Okay na.
Kalimutan ko yung
insurance, kalimutan ko.
Pati ano, doon na sila dadaan.
Kalimutan magdala ng
Silang tinita. Ganda na rin dito. Tinabasan na rin. Wala na yung mangga. Yung manggang isa rito. Tinanggal na. Ayun na. Ganda na.
Yan, kung gusto nilang lagyan ng daan doon, sila nagagastos ha, doon sa lote ko, dadaan yung kuan.
Okay. Yung
Pag ganyan, yung daan nila dyan sa likod. Tapos dyan, sila nagagastos dyan.
Sabihin kay Alex. Oo.
Basta kung gusto nilang magkuan, walang problema.
Diyan kayo dadaan kamo, hindi na dito.
Basta huwag lang dito sa gitna.
Ayan.
Lalampasan nila yan, paganyan na, paganon.
Ito yung pispan ni Kuya Aris. So tatlo kasi kami nagpagawa dito ng pispan. Ako, si Kuya Aris, tsaka si Ate Mayet. Tapos yung isang pinsan namin nagpagawa din. Ano, medyo malalim na rin. Medyo okay-okay na rin. Yung pispan na malaki na pinupuntahan ko dati, yun. Wala na rin yatang ano, tubig. Ito yung pispan. Tara. Punta tayo sa kabila kay Ate Mayet naman yung pispan ni Ate Mayet. Okay, so dito naman tayo sa pispan ko mga boss. Magkatabi lang kami ng pispan ni Ate Mayet. Ito talagang malalim na. Malalim na to mga boss. Baka sakaling pag umulan hindi na to hindi naman na yung tubig niya mawalan. Kasi hindi dati ito nawalan ng tubig. Ayan. Oh, ang ganda no. Pispan na yan. Tapos dito yung malalim. Tingnan naman natin pispan eh Ate Mayet. So dito parang walang nangyari. <laughs> Puro pila, ano tawag dito sa ano na ito? Yung ganitong ano, puro ganyan kasi ano, maliit lang. Maliit lang yung nangyari sa pispan niya. So yan lang. Puro pila na. Maliit lang. So parang dyan lang banda yung pispan niya. Yung sa akin yung pinakamalalim. Tara. Ano, may pasok natin yung si Mac Ranger. Oh, may pasok natin. Oh, <laughs> nakarating na ng kubo. <laughs> Okay. Yeah. 4x4 nga eh. Oh.
Ganyan ba talaga yan? Isa lang yung shock?
Yan. Hindi, magkabilaan yan.
Bakit isa?
Magkabilaan. Ayun.
Sa kabila.
Sa kabila yung isa.
Ay, sa kabila rin.
Alternate.
Ayos ba? Nakapasok si Mac Ranger dito?
Hindi mag-bake ng swimming pool, hindi.
<laughs> Hindi ka gagawa ko rin swimming pool,
Hindi.
Bakit?
hindi.
Kasi wala tayo water.
Bakit hindi?
Sino the best vlogger?
Nangungulit yan. Matagal na nga nangungulit.
Wala na lang.
<laughs> Wala na lang best vlogger?
<laughs>
Ay, nasa video oh. Sino best vlogger?
Ito, ito, ito.
Hindi.
Ah, oh, sabi mo sa ano, marami nanonood diyan. Nasa YouTube yan. Sino best vlogger? Ah. Sino best vlogger?
Hindi gumawa ng swimming pool eh.
Pag nagtampo.
Who's your favorite vlogger?
<laughs> Pag nagtampo, hindi na lahat eh.
Ayaw ba ng swimming pool? Hindi.
Who's your favorite vlogger? Sino mabait? Tas kamay. Ay, mabait ka? Oh, sino the best vlogger na? Oh, kiss mo yung best vlogger. Kiss mo na yung best vlogger. Ayun oh, nood natin sa YouTube to.
Ayaw swimming pool eh.
Kiss.
Ito na.
Oh, kiss mo ako.
Kiss na. Eh, galing ah.
Wow, thank you.
Ang po.
Oh, ayan oh, nakikita ka sa YouTube.
<laughs> Nagtampo.
Nood ka lang YouTube, no? Na, nood ka lang papa sa YouTube, ah.
Doon yung pag-water.
Okay. Okay, tara na mga boss. Dito na. Tara na. Dito na, dito na.
Diretso na.
Natatakot yata si nanay eh. Ah, tara na mga boss.
Ay, ganyan oh, unique nga eh. Ang ganda-ganda nga oh.
Okay, tara na.
Ganyan na lang.
Hindi.
Ayos.
Dami kawayan oh, pwedeng gawin.
Mm. Babaguhin ko ang pangit.
Sandbag nga talaga dato.
Sandbag. Kailangan dyan sa tulay. Hindi nga nahirapan yung sasakyan eh.
<laughs> Tuloy-tuloy ka pala eh.
<laughs>
A few moments later.
Okay, bumaba na sila nanay tsaka sila misis. So punta na tayo sa site. Punta tayo sa ANAO. ANAO TARLAC Project. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. ANAO TARLAC Project. Pakibaba nyo nga yung ano. Pakibaba. Materyales. Okay, so ayan mga boss. Oh. Pinapapitikan ko yung mga group para siguradong diretso. So mas okay naman na siya ngayon kaysa sa dati.
So update lang po tayo dito. Dito naayos naman na. So pwede na tayo mag primer. Puro repair lang kasi yung ginawa natin. Natin dito. Dito, i-fabricate na rin natin ito. Ipasaglit ko na rin. Ah, yan, meron na pala yung mga ano. So naayos na nila yung mga boss, mga pintuan. Dito nga, tingnan nga natin dito. Okay dito. Ayan, ilalagay ng mga pintuan mga boss. So bumili uli ako ng mga pintura. So ano natin to? Mag-primer tayo. Tapos ibibigay ko sa kanila yung mga kulay na pupunta dito sa bahay. Ituturo ko sa kanila. So ito na lang. Sukatin nga natin to para mauna na to. Nilagay na. 200. Okay, kain tayo mga boss. Ay, itlog oh.
Itlog.
Kain, kain.
Hindi pa siya
Awan, madipay nga sa break. Gano'n rin. Ako saglit, tagma mo na ito ay. Tagma mo na.
75 boss.
Ah. No, kadya, mading nga susubli niya, ti suklen.
Lipatam to boss.
Ah. Okay, ano, madensa. Madensa ta ima ma.
Nag-exublit sa ako
Subli ah. Kasla ka ni Tantan ah. May ibang ko ka.
Iban siya. Tawagan. No, din pero Pagligaw, ano? Manigalo na kayong gadya, ije, balay ije.
Sige. Magaro dyan.
Nalipatak na. Gigi ka.
Kain tayo mga boss. Parang agahan lang. Kamunti soft drinks aja kumukulong soft drinks. Emang gini? Diba yung cameraman? Psst, kung wala na ba ito? Eh, na puro pang komersyal. Puro na yan, oh. Puro yan. O, baka pwede tayong kunin ng model ng ano, ng Coke. Oh. Hirap pala rito. Hirap pala ng ano, may ano. May martilyo kayo, katama natin eh. Okay na ba dito babagal, Virgin eh. Okay. Dada mo, magkugtara nyo, akong kanin yun. Lalaygan nyo ah, madaji puro ka. Masilya ka masilya, ano, bumungbang tati balay ni sir, lumawan ton. Dumagkala ti balay ni sir. Kamamasilya yo.
Di ako nagkumipat.
I-explain ko damdam aming nga remedy nyo na. Ikan kayo ti taning, madimal pasata. Awanan, sumurot ko kay tantanan.
Soldado kayo mata.
<laughs> Okay, so ang mangyayari ngayon, sabi ko sila na i-flat na nila po lahat, i-primer na po nila lahat. Tapos, pagkatapos nun, ilagay na po yung top coat. Pero dapat i-retouch pa po nila yung ibang i-retouch bago sila mag top coat. So, yan po yung bilin ko sa kanila. Para next week, magkukulay na po tayo rito sa bahay. So, dire-diretso na. So, halos wala naman nang i-repair. So, konting retouch naman na lang. Okay, so yan lang muna mga boss. Tara na. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na tayo sa bahay. Okay. Ayos. Init. Sobrang init.
A few moments later.
Ayan oh, mga boss oh. Happy birthday kay Tatay Roger. Ayan, 73 years old na po siya mga boss. Ayan. Simpleng handa lang po mga boss. Dito sa bahay, simpleng salo-salo. Ang birthday ni tatay po ngayon mga boss. Happy birthday kay tatay. Oh, tawagin na sila. Picture picture. Ayan oh, humba mga boss. Humba, tapos ayan, may inihaw tayong bangus tsaka hito, tapos pansit, tapos cake, tapos tinapay, tapos siyempre kanin. So ayan, simpleng salo-salo lang mga boss. Ayan oh. Happy birthday!
Happy birthday!
Oh, ano sabi mo kuya?
Lolo!
Pray muna.
Oh, pray muna, pray. Tapos ano, picture.
Si Johan eh, pang-anim na beses na nagha-happy birthday sa akin yun. Mula kanina umaga.
Oh, sige na, sige na.
Abigail, do you know how to pray?
Oh, pray na. Pray, pray.
Do you know how to pray?
Punta na kayo dito, tay.
Halika rito.
Sige, sige na, pray na.
Oh, pray, pray.
Makati ah.
Pray, tay. Diyan.
I ready my pagkain sa
Hindi kayo.
Yan, dito tayo.
Roblox ko. Francer cameraman pa rin ako.
Sige, sige.
<laughs> Cameraman ako.
Halika rito.
Okay.
Aldwin, dito ka. Sa tabi ni nanay mo.
Oh, picture na, picture.
Dito na kayo.
Sige, pasok na, Ariel. Oh, sige, sige.
Si Joseph.
Wala pa sila Tito R eh. Pray ka na.
Labas na!
Ano, pray.
Pray.
Ama namin sa langit, nagpapasalamat kami sa araw na ito. Ito po ang bagong araw ng aking asawa. Darating na ng ganitong taon. Nagpapasalamat din po kami sa mga biyayang pinagkaloob ninyo sa kalakasan. Salamat din po sa lakas ng katawan na ibinigay niyo sa amin at pinalakas namin ang aming mga kapatid. Hinihiling po namin na sana po ay bigyan po ninyo ng mahabang buhay, lakas at kalusugan ng aming ama ng pamilya. Hinihiling ko rin po na sana po ay ibigay po ninyo sa kanya na mapag-isip-isip niya lagi na siya magkaroon ng mahabang pasensya sa pakikisalamuha sa lahat ng mga tao. Hinihiling ko rin po na sana po ay magsilbing magandang halimbawa ang kanyang mag-aaral. Ito po, at hinihiling ko rin po na sana po ay basbasan po ninyo ang aming pagkain na siyang magbibigay ng aming lakas ng katawan. Ang lahat ng ito, Panginoon, ang hinihiling ko po sa pangalan ng inyong anak na si Jesus Christ. Amen.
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 Kain na, picture
Ah, picture, picture.
Picture, picture.
pala.
Oh, picture na.
Picture.
Kati White na lang.
Halika, Diyos.
Oh, picture.
Ikabit ang cellphone. Yan ka sa harap.
Halika na. 1, 2, 3. Smile.
Smell.
Smile.
1, 2, ready, sing.
Oh.
Nagpa-play ka pa?
Okay, magkanta muna bago pa ano.
Happy birthday.
Buksan niyo yung ano.
Tindihan mo.
Happy birthday. Ganun ba?
<laughs> Di ba? Eh, pinatay nyo agad, wala pang ano eh.
Mali-mali naglo.
<laughs> Ayan, happy
Nagulo kasi ng electric fan.
Happy birthday.
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow.
Thank you.
Ayan, nag-wish na kayo.
Awis na.
Okay na.
Happy birthday!
Come on, come on.
I-video mo pa.
Ow.
Muna kami.
Come on, come on.
Oh, video, video.
Ay, ikaw na mag-video.
Ay, ikaw mag video mo.
Neng, alina kayo kumain muna.
Bilis, video na.
Mga kayo, bye.
Diyan.
Nandito na kayo eh.
Ayan, no.
Diyan. Yung mga lolo.
Parang niya kasi yung
Oh, tay. Oh, tingnan, may regalo kayo, may regalo.
Hey.
Samsung. <laughs>
Happy birthday, Lord.
Samsung.
Yata ito ah.
Samsung, Samsung.
Thank you, thank you.
Samsung regalo.
<laughs> Samsung, pero ano.
Pero hindi ang laman.
<laughs> Ayan, oh, buksan niyo na.
Buksan niyo tayo.
Oh. <laughs> Ayan, nawala kasi yung cellphone ni tatay, kaya pinalitan natin.
Thank you very much.
Yay!
Ayan, no.
Brand new.
Andiyan na, may SIM card na yan. Oh, parang ano, parang iPhone, oh, tingnan nyo. Di mo alam kung Samsung o iPhone na ano to, iPhone eh.